Nasa New Star na ako.
Diretso mo yun, sir. Abangan kita talaga.
Ano ka ba? Kaliwa, kanan.
Diretso lang.
Oo nga. Sa dulo ka ba? Sa dulo ka? Saan yung landmark mo? Ano?
Diretso. Abangan kita dito.
Sa dulo pa?
Sir.
Cebuana? Diretso pa ako. Nasa gusot. Na gas station. Lumagpas na ako.
Diretso mo lang, sir. Wala na lang, sir. Pupunta ako dyan. Naglalakad na ako.
Nasa likod mo ako.
Ha?
Sa likod, uy. <laughs>
Sir! Sir, long time no see. Diyan na kami nakatira, sir, oh. Yan, yan. Dito, huminto lang ako dito.
Diba?
Oh, sir. Kumusta, sir?
Okay naman. Dito tayo tabi.
Nag-grab ka, sir?
Dito tayo, tabi tayo.
Sir, pasakay.
Dito lang.
Galing ka dyan sa parking.
Oo. Oh.
Yes. Ikaw, sir, yung kuwan eh, big time eh. Motor mo pa lang.
Ba't ako big time?
Ay, mapapasana all ka talaga eh.
Ba't ako big, big time? Ako, ako.
Damn, Honda! Puta, anong klase Honda yan? Ay, sir, ganda.
Honda ano, Honda pipicture
Ha? Damn, ganda.
Okay kami, no?
Ito ba yung pan mo, yung binablog mo na nakaganyan? Alam mo yung naglalakad ka?
Oo.
Galing, no?
So yan. Nakasindihan yan.
Damn, huwag mo akong i-vlog. <laughs>
<laughs> Iba-vlog kita, akala mo.
Huwag mo akong i-vlog.
Hindi, baba.
Ganda, sir. Ano, sir? Huwag mo pakita, baka mas ma-discover ako.
Bakit?
<laughs>
Kamusta?
Okay lang, sir. Payat pa rin. Ang dami mo. Ang ganda, sir. Laki, ang daming lagayan.
Oo, may mga ano yan. Aparato. Ito, ito yun.
five hundred milliliters to, sir?
Oo, five hundred milliliters yan. Malaki yan eh.
Malaki? Malaki? Malaki talaga.
Oh, kaya mo yan.
<laughs> Ba't hindi garapon?
<laughs> Walang available na garapon.
Ah.
Pero yun, ano lang naman yan, same lang yan.
Yes, sir. Magkano nga to? Seven.
seven fifty yan. Tapos syempre yung ano mo.
Eh! Sir talaga? Wala na akong pera. Ito pa lang, oh. Sir, oh. Ito lang. Wala na akong pera. Ito na lang. Yan na lang. Kinuha ko kasi honey. Tapos,